Hello guys, may adlaw sa inyo tanan kag amo ini ang live story ni Nining Derisa Gris. So, si Nining isa ka OFW nga may handum sa kapuhi, <laughs> so subong gabi or uh, adlaw pa man Japan kay sanag pa. Pero ang oras uh, quarter to nine na so past eight. Isang gabi or PM kag masanang pagdiri sa guwa kag ah, may makita naton ang um, isla sang Stetses ang Stetses kadamo sa mga pamalay kag mga buildings man hotel ay tungod kadamo sang mga turista dira nga nagakadto especially sa si mga summer Nakapaliwa-liwa ako diri um, sa guwa tungon naglakat sila sa kadula nagkadto sila sa party Kagintay ko ang opportunity nga makaliwaliwa diri sa guwa kag makahaklo sang preska nga hangin Panami gid ba basta nagahigop ka hangin kag ibuga-buga mo kay duka uh, duma imsan ibsan ang sakit sang aton nga kalikuran. Bao. Yes. Kay amo iniang ini ang unsang feeling kun iginhawa mo dalom kag i mo sang malawig ang hangin. Kay dumamag-an ang aton nga baga abaw. <gasps> So, I feel ko subong ang moment nga doon naga relax lang ganyan nga do ga sunbathing lang ta. Kay gabi naman or wala naman adlaw, hindi na sakit ang adlaw. Kag kung ugtong adlaw, hindi ko gumagsalo sunbathing kay abaw madugangan gid ang pagka negra ni, So, ang mabatian natong subong, sang pispis, gangis, Yes, amo lang ni ang mabati naton diri. Always good. Kag kun gusto mo nga uh, peace of mind lang gid for me. So nami gid perfect gid diri. Kay kanami sang ambiance palibot, makarelax ka. Pero pag hindi mo po ang imo nga pamilya, nagaisahanon ka sa, sa ini nga lugar. Pertigid kami ngaw bisan tahimik or linong ang palibot. Yes. Kag mas madugangan ang imo nga kamingaw, tungod nagaisahanon ka lang. Ah. Sige lang, agwanta para sa mga handong. Ah. So plaster ako diri sa kilid sa swimming pool kay gindala ko diri ang ginhatag ni lulo kag nilula nga iPad yes, gintagaan ko nila ipad kag syempre, ginbaton ko kay blessing na na so, wala ko na ginbalibaran gintagaan ko nila ipad tungod, uh, nagligad nag tampo-tampo ako, no kay tungod kung kisabla san, ano mo ka pa umod? bisan e, gamay lang sya, yaw, yaw, nga diferensya, yaw, bla yaw-yaw, nga yaw-yaw, bla kag ko a ah basulon ka pa nga bisan wala mindi mo sala syempre kalain gid sang buot kag wala ako nagsapak-sapak sa ila no kay ano gid naglain gid buot ko kag nabalaan nila nga pagkatapos ang akon nga kontrata mapulit ko kag amo ni pagkaaga nakabaton ako sining iPad ngayon. nga ini tungod hindi sila gusto nga magpuli ko dayon kay man syempre uh, diin pa sila makakita nga pisa na buot pa abaw <laughs> pertigal kelas dayaw ya yeah. so gin search kong akon nga YouTube channel kay tungod na miss ko gid ang bukid yes kag -upod ang akon nga mga ido mo sila ang akon nga mga ido sa bukid. Ag, na-miss ko na sila. Yes, hindi ko gid pag ibaylo ang lugar sa bukid Ang ginatawag ko nga home. Sandiin pa ko guro magpakalabot. Ang heart ko nagapabilin gid dito. Kontento na ko sa life na upod ang akon nga mga ido, ang akon nga mga mahal sa kabuhi. But, tungod kay may handum si Nining. Isa ka rason kun nga nagpalayo kag nagkubra sa guwa sa Pilipinas. Pero sigi lang kay after how many years no nga makapuli na si Nining, sumag-focus so na kita sa bukid kag yes. Para uh, mafeel mo gid bala ang kalipay nga ginatawag Yes. Kaya kung bis, ah, bisan bala, ano mo ka tipon, ano mo ka damo, sang, kapadamo, sang mga tipon mo, savings. Kung hindi ka nalipay, wado, wala kid, wala. Hindi kid, hindi ka satisfied. So, pag abot sang Andlao, nga magstay na ko sa bukid. Bisan niya mananom lang kuya sa bukid, malipay na kuya. Basta may pagkaon lang kami. Yes. Nag-upo na nga ako ng mga ito. Do, ma-fulfill mo gid ba uh, do, kompleto ba lang yung mga kabuhi. Grabe, nagdi-drama-drama na naman si Nene. Ngayon, bot na ng lang So, ang ni ipakita ko sa inyo, no? Ang... Um, mga bulak dere sa palibot sang balay kay mga nagmi bala lang and yes amo ini siya i e, libot-libot ang aton kamera kay para kung ano ang makita ko diri makita niyo man yes, i share naton ang ang kanamiun unsang view ang uh, um, kanamiun unsang alibot diri So after kong nag-relax-relax sa gwa, um, nag-prepare na ko sa akong nga panyapon. Kag, ang aton nga panyapon is a uh, chicken with uh, potatoes and eggplant. Yes, uh, um, nabili niya siya sa nagligid kong adlaw na food. Yun pa ref ko lang kahit wala ko sila nilulukag ng lula. So, amulang ang akong nga panyapon nun. Mm -hmm. dali na guys, makao na kita and dali na lang hasta ang aton nga video. Kag madamo gid nga salamat sa inyong nga paglantaw. Pag like, kag pag comments, kag pag share. Kabay pa nga i-share nyo man ang akon nga mga videos. Madamo gid nga salamat.